Hi guys! So, gabi na. So, magtutulog na tayo. <laughs> Ayan, walang gagawin. Tapos lang kumain. So, ayan, barrels. Ayan. Ah, si Miming ko. <clears throat> Miming! Shh! Di ko pala pusa yan. Sa dilim na. Yan. Wala na naman mga anak ko, nawala sila. Saan sila pupunta? Chachararat. Kalat sila. Ang gawa na, Rocky. Ayan sila. Isa. Eh. <coughs> Ah. Ang isa. Ang gawa na, de. Mahang ano?
Ano?
Anong plano mo, Dad?
Plano ko?
Ah.
Plano ko yumaman.
Ha?
Yumaman.
Tapos?
Man-chicks.
Tapos?
Mag-asawa ng 10.
Oh. <laughs> Oo. Ikaw, Rocky?
Sama-sama tayo sa isang bahay.
Hindi ah. Ikaw lang, umalis ka na lang. Sampu, ayoko sumama doon. Diba?
Yan ang content mo. Plano ng asawa. Ano yung title?
Pangit ang plano niya, no?
Mag-asawa ng 10, guys.
Tapos?
Sama-sama sa isang bahay.
Huh?
Tabi-tabi kami lahat.
Ah.
Kaliwa't kanan.
Oh. Tapos? Oo.
Kuya!
Simpleng bahay lang. Simpleng buhay.
Share nga daw eh.
Yan, nag-away yung dalawa, oh.
Payag si Mrs., guys, ganun yung plano ko. Pero milyonaryo na ako nun. Pag nangyari yun. Diba? Payag kami?
Oo. Hindi, kung sakali kung may nagbibigay sa'yo ng 1 million.
Pagpapalit mo ba ako?
Hiramin ako ng isang gabi.
Ah.
Tapos bibigyan ka ng 1 milyon.
Ah.
Payag ka.
Tapos?
Ba, eh?
Hindi na, oy.
Ha?
Hindi. Shh, mga pinatay. Hindi, oy. Bahala ka na. Kung gusto mo, sumama ka na lang doon.
Hindi, kontrata yun eh. Usapan yun eh.
Hindi, di ba, Rocky? Gusto mo, Rocky? Gusto mo, Rocky? Ayaw ko nun.
Ha?
Ayaw kong ganun.
Ayaw mo ganun? Bakit naman?
Hindi, ikaw ang tinatanong ko eh. Kung sakaling may bibigyan ako ng 1 million o di 2 milyon, tapos sasama ako sa kanila.
Oh. Pwede naman, huwag ka nang bumalik. Di ba?
Oo. Tapos,
Maghanap din ako ng akin. Siyempre, may 1 million na ako eh.
So pinagpalit mo pala ako dahil sa pera, mukha kong pera. <laughs> Ay, ganun pala yun. Pwede rin. Alis ka dyan. Ganun ako. Ang kuya ko. Sige. Yan, malaki na siya. Grade 2 na eh. Yan. Simpleng ano lang namin. Hoy, anong gawa mo? Yan. Bahay namin, makalat. Tapos, lutuan namin, makalat. Huwag niyo pansin ang background ko. Yan. Ngayon ang ka-background ko, makalat. Yan. Simpleng buhay lang ang kaming mag-asawa. Yan. Bye-bye!